Hello, magandang araw mga kababayan. So gusto kong bigyan ng reaction video to, no. Ito yung kay Diwata, no? Kay Diwata Pares. 'Di ba? Na ano ko, na napapanood ko yung mga reviews kay Diwata Pares. Some of it kasi, or majority yata ng na ano ko kasi sikat na sikat yung ano eh, sikat na sikat yung Diwata na ano eh, Diwata Pares eh. Maya't maya na nagva-viral, 'di ba, na mahaba ang pumipila, maraming kumakain kasi nga sulit daw 100 pesos, only rice, etc. Talaga namang sulit yung ganon. However, may mga nagsasabi na yung kinakain nila doon ay ano, hindi naman masarap. <laughs> Kadalasan. Then ito, may magtatanggol ano. Ito si Lester Fowler the vlogger. Pinagtatanggol niya si Diwata. So panoorin natin to mga men. Nakita ko to sa ano eh, sa FB eh.
Okay, Lester Fowler the Vlogger. Bali, alam nyo, ito lang yung masasabi ko dun sa kay Diwata, no? Dun sa kanyang Pares, Diwata Pares. So, bilib ako sa kanya, mula sa hirap, bumangon siya. At umasenso siya, tinangkilik siya ng mga tao. Napakarami kumakain ng kanyang kainan. Very good na very good. Okay, ito lang ako nababad trip kaya ako binlog to. Hindi dahil kay Diwata. Doon sa nagbabash nila kay Diwata. Marami nagpunta mga vlogger dito. Oh, naiintindihan ko, gumagawa tayo ng mga content. Pero dapat makakatulong tayo sa kapwa natin. Pumila ka.
No! No, hindi eh. Niya, patapusin muna natin to.
Ano, 3 oras, sinabi mo. Nakalimang rice ka. 'Di ba? Sa halagang 100, nagreklamo ka kesyo hindi masarap, hindi o ano, hindi worth yung 3 hours sa paghintay mo. Sino sabi sa'yo pumila ka at maghintay ka ng 3 oras kung di sira ulo mo? Di ba? Ang masasabi ko sa inyo sa mga vlogger, kung hindi kayo nasarapan, sabihin nyo lang para sa inyong panlasa, hindi okay. Sa halagang 100, ano gusto nyo? Angus beef ang lasa? Di ba? Nagsusumikap yung tao. Ginagalingan niya sa abot na makakaya niya para umasensyo siya nang hindi siya umaasa sa ibang tao. Di ba? Hindi katulad natin mga vlogger, gumagawa lang tayo ng content, sa totoo lang, real talk. Sumasampa tayo sa iba na pag-uusapan natin para lang kumita. O, di ba? Tayo mga Pilipino, ulol tayo eh. Pag nakita natin yung umasenso, pinipilit tayo hilahin pababa. Kayo dyan, napakarami yung vlogger, kundi kayo mga gago. Di ba? Wala kayo, siraan, hindi masarap, ganito, ganyan lasa. 100! Sige nga, magluto ka sa inyo, lagay 100 mo, ano ba yung expect mo? Ito lang masasabi ko, mag-vlog kayo ng maayos. Oo, real talk. Huwag niyo nang idiin pa na hindi masarap. Ba't kinakain, marami kumakain na tao, di ba? Ngayon, pangalawa, doon sa kanilang lugar, sa Pasay, sa munisipyo, pinipilit nyo lagi isara ng isara yan. Dapat matuwa kayo, may isang mahirap na tao na nagsumikap, sumikat, lumakas, tinangkilik ng mga tao dyan sa lugar ninyo.
Di ba? Na dating sa tingin nyo, akala ninyo porwisyo, wala ng pag-asa. Pero yan oh, nakita yung sumisikat, dapat nga tulungan ninyo, asistihan ninyo, hindi puro kayo pasarap, pasarap, paalis kayo ng paalis. Di ba? Mag-isip-isip kayo. Huwag ganun. Tantanan natin yung inggit, sakit sa katawan yan eh. Di ba? Tulungan natin siya. Diwata, saludo ako sa'yo. Sa'yo ako. Suportahan kita, promise ko yan, hindi pa tayo nagkikita, nandito ako sa Amerika, pero bilib ako sa'yo. Pinapanood ko mga vlog mo. Ganyan dapat, okay? Sa mga vlogger na mga kupal, kupal kayo. Okay, Lester Fowler, the vlogger, goodbye.
Ito, hindi niya namamalayan yung kinikriticize niya dun sa mga vlogger, eh ginagawa niya rin sa kapwa niya vlogger. 'Di ba? Ganito kasi iyan eh. Hindi kasi pwedeng lahat ng ang pumunta yung mga vlogger doon, unang-una, nagva-viral kasi yon. Mahaba yung pila, no? I mean, sobrang haba naman talaga ng pila, nakita ko. Hindi naman kinikriticize doon yung pagkatao ni Diwata. Ang kinikriticize doon yung pagkain. Men, hindi rin kinikriticize din yung presyo kasi most of them sinasabi, kung talagang ano, sulit, kung talagang naghahanap kayo ng budget, talagang ano to. Pero ang pinag-uusapan dito kasi yung lasa. Hindi naman paninira yun, men. 'Di ba? Ulitin nga natin, i-punto por punto natin tong ano. Kasi naiinis ako doon sa dahilan na nagsusumikap. Parang ano eh, mentality to ng ano eh, ng defender ng mga ghost hunter eh, na peke eh. Di ba? Nagsusumikap. Ulitin nga natin to sinabi ni Kuya.
Vlogger. Bali, alam nyo, ito lang yung masasabi ko dun sa kay Diwata, no? Dun sa kanyang Pares, Diwata Pares. So, bilib ako sa kanya, mula sa hirap, bumangon siya. At umasenso siya, tinakilik siya ng mga tao, napakarami kumakain ng kanyang kainan. Very good na very good. Okay, ito lang ako nababad trip kaya ako binlog to, hindi dahil kay Diwata. Doon sa nagbabash kay Diwata, marami nagpunta mga vlogger dito. Oh, naiintindihan ko, gumagawa tayo ng mga content. Pero dapat makakatulong tayo sa kapwa natin.
No!
Pumila
No, hindi. No. Hindi ba mas nakakatulong sa kapwa yon kapag sasabihin mo yung totoo? Instead na pumila sila ay hindi naman daw masarap eh. 'Di ba? Hindi na ako pipila kasi napapanood. Katulad ko, ano, curious na curious ako. Pero ilang vlogger ang nagsabi na walang lasa daw yung sabaw. <laughs> Tapos hindi naman, close friend of mine. 'Di ba? Bumili dyan, hindi daw talaga masarap.
Natulungan niya ako na hindi ako mamasahe. Hindi ako gumastos ng gasolina. Hindi ako pumila ng pagkahaba-haba na kumain dyan. Di ba? Yun ang ano, yun ang naitulong. Nakatulong nga yung mga vlogger men eh. Para mapigilan yung hype. Di ba? Ngayon, kung may mga curious pa rin, pupuntahan at pupuntahan pa rin yan. Ang ideal, ang gusto kasing tulong ni Kuya, yung ano, yung tigil-tigilan na natin yung mentality na yan, yung nagsumikap siya, nag-ano siya, di ba? Kahit na ano, na hindi naman masarap, kailangan, hindi ko nagigets. Kasi addict tayo kasi sa teleserye tayo mga Pilipino eh. 'Di ba si Diwata kasi yan ay dati daw yan nakatira sa ilalim ng tulay, then nagsumikap. Nakaka-admire naman talaga yun. 'Di ba? However, hindi naman yun yung kinikriticize kay Diwata eh. Yung ano niya, yung lasa nung produkto niya. Hindi naman porkit galing ka sa hirap eh pilitin namin na masarap na yung luto mo. 'Di ba? Yan din na napapansin niyo sa mga singing contest. Laging ang nananalo yung maganda ang istorya, hindi yung maganda ang boses. Totoo yan. 'Di ba? Yung ito ay siya ay galing sa hirap, siya ay anak lamang ng nagbebenta ng bote, 'di ba? Magbobote lang ang tatay niya. Yun ang mga madalas na nanalo eh kasi addict tayo sa teleserye eh. Pero yung quality ng boses hindi na tinitingnan eh. Yung tao, yung ano, awit ng ay tawag ng tanghalan ba 'yon? Minsan nga nagiging awa ng tanghalan na lang yun eh. 'Di ba? Hindi ano eh, hindi siya ano men eh. Hindi maganda itong ganito. I mean, hindi ba pwedeng ano, hindi ba pwedeng maging honest dun sa ano, sa nire-review nila? Kailangan laging papuri, men? Ano ba?
Ka, no? 3 oras, sinabi mo. Nakalimang rice ka. Di ba? Sa halagang 100, nagreklamo ka kesyo hindi masarap, hindi. O ano,
Hindi naman talaga masarap eh. Yung nakalimang rice na yon, ano yon? Sinusulit niya na lang yon. 'Di ba? Sinusulit niya na lang yun siguro. Para kahit papaano maging worth it yung pagpila niya ng 3 oras. 'Di ba?
Hindi naman daw talaga masarap. Na siguro nadala lang dahil maganda yung istorya ni Diwata, di ba? Na nagsumikap talaga siya. Nakaka-impress naman talaga yon. Pero yung wag natin plastikin yung sarili natin na porkit naghirap na ganon, di ba? Eh, aanuhin mo na, kokontrolin mo na yung review ng ibang tao.
Hindi worth yung 3 hours sa paghintay mo. Sino sabi sa'yo pumila ka at maghintay ka ng 3 oras kung di sira ulo mo? Di ba?
No! No! O ang gagamitin ko yung stupid na logic mo na yan, ano? Sino din na nagsabi sa'yo na panoorin mo yung vlog nila? Tapos hindi ka maliligayahan doon sa sinabi nila. Same logic, di ba? Same logic, eh gustong itry nung tao eh. Na-curious yung tao kung bakit mahaba yung pila. Hindi mo maaalis yun. Di ba? Kahit ikaw din, na-curious ka rin doon sa review eh. Pinanood mo din eh. O sino nagsabi sa'yo na manood ka doon sa review? Sino nagsabi kung ano, tapos magrereklamo ka doon sa napanood mo? Same logic nung sa sinabi mo doon. 'Di ba? Sino nagsabi sa inyong pumila doon tapos magrereklamo ka kung hindi masarap yung pagkain? Ikaw din, kinlik mo yung video nila, nag-effort kang panoorin yung video nila. Sino nagsabi sa inyong panoorin mo yon? Kasi nga, yan ay nasa public lahat. 'Di ba? Pag nasa public ang isang bagay, subject for scrutiny yon. Hindi naman ano yun eh. Hindi naman paninira yun eh. Wala namang madedemanda kung hindi naman nasarapan dun sa ano. Madedemanda, halimbawa kung nagkakalat kayo na yung mga pagkain ni Diwata ay puro uod. Tapos hindi naman napatunayan. Yun, pwede. Walang nadidemanda sa nagsasabing hindi masarap yung luto. 'Di ba? Kasi yung subjective yun eh. Yung point of view na yun eh. Hindi naiintindihan na nitong ni Kuya na, 'di ba, men, ang tingnan mo ha kung paano niya, 'di ba, ang issue dito hindi masarap yung luto. 'Di ba? Tingnan niyo kung paano niya didepensa niyo hindi masarap na luto.
Ang masasabi ko sa inyo sa mga vlogger, kung hindi kayo nasarapan, sabihin nyo lang para sa inyong panlasa, hindi
Sinasabi naman talaga na para sa kanilang panlasa eh. Kaninong panlasa pa ba 'yon? Yung ginawa nilang batayan sa panlasa ba ng ibang tao yon? Siyempre sila yung kumain nun, kaya nila nasabi na ano, na hindi masarap. <laughs>
okay. Sa halagang 100, ano gusto nyo? Angus beef ang lasa?
No, hindi.
Diba? Nagsusumikap yung tao.
Hindi. Tama ha, tama yung pambawi niya. Nagsusumikap yung tao. Walang kinalaman yung pagsusumikap ng tao doon sa lasa ng luto.
'Di ba? May mga singer din na nagsusumikap kumanta, pero pangit talaga ang boses. 'Di ba? Effort na effort siya na mag-costume. Na nakikita mo yung mga ano, yung mga sumasali sa American Idol na nire-reject ni Simon. Akala mo ba biro yung pagpunta nila doon? Yung paghanda na kung ano yung isusuot nila? 'Di ba? Tapos biglang ire-reject ng judge. Wala naman kasi iyan sa ano eh. Yung pagsusumikap, hindi naman yun yung inaano, hindi naman yun yung kinikriticize doon eh. Wala naman nagsasabi na tamad si Diwata. 'Di ba? May nagsabi ba na tamad si Diwata? Wala naman eh. May sinabi ba na ano na madumi yung ano, I don't know kung may vlogger na nagsabi. Wala naman ako naririnig na, pero pakilinaw ako, may nagsabi ba na madumi ba yung preparation ng pagkain nila? Wala naman yata nagsabi ng ganun eh. Ang issue lang yung lasa lang. Di ba, men? Hindi ko naiintindihan <laughs> kung bakit ganito.
Ginagalingan niya sa abot na makakaya niya
Yung paggaling niya doon, wala namang problem nga doon. Ano ba naman to si Kuya? Tapos ito pa ha, may aawayin pa siya dito.
para umasensyo siya nang hindi siya umaasa sa ibang tao, di ba? Hindi katulad natin mga vlogger, gumagawa lang tayo ng content, sa totoo lang, real talk, sumasampa tayo sa iba na pag-uusapan natin para lang kumita. O, di ba? Tayo mga Pilipino, ulol tayo eh. Pag nakita natin yung umasenso, pinipilit tayo hilahin pababa. Kayo dyan, napakarami yung vlogger, kundi kayo mga gago. Di ba? Wala kayo, siraan, hindi masarap, ganito, ganyan lasa. 100. Sige nga, magluto ka sa inyo, lagay 100 mo, ano ba yung expect mo? Ito lang masasabi ko.
So, aminado ka na hindi nga masarap. Aminado siya hindi masarap kasi nga sinabi niya, 100, sige, ano maluluto mo sa 100? 100, anong mae-expect mo? Kaya nga, di ba, na-curious nga yung mga tao kasi nga maraming ang pumila. Di ba? Maraming ang pumila dun sa ano, pagdating nila dun sa dulo, na-disappoint nga sila, yun yung binablog nila. Tingnan mo, aminado ka rin naman pala na ano eh, na sa halagang 100, anong mae-expect mo?
100!
Eh di tinangang mo rin yung sarili mo.
Sige nga, magluto ka sa inyo, lagay 100 mo, ano ba yung expect mo? Ito lang
<laughs> Hindi, aminado ka rin na hindi masarap.
masasabi ko, mag-vlog kayo ng maayos. Oo, real talk. Huwag niyo nang idiin pa na hindi masarap. Ba't kinakaya marami kumakain na tao?
Oh, porket ba maraming kumakain na tao, ano na, hindi ba pwedeng na hype?
'Di ba? Tapos babawiin mo na naman na mo, criteria niya na masarap basta maraming kumakain na tao. 'Di ba? Paano kung dahil mura? Hindi ba pwedeng 'yon ang dahilan? Dahil mura? Pagiging masarap lang ba ang criteria ng maraming kumakain doon? Yun lang ba yung criteria? Kaya maraming kumakain dahil masarap, yun lang ba yung dahilan nun? Hindi ba dahil number one na hype, napapanood sa social media. Number two, mura. Di ba pwede yun ang dahilan? Ito naman si Kuya, nakapunta ng Amerika, hindi niya naiintindihan. Laging mentality na, mahirap, nagsumikap. Hindi naman yung pagsusumikap ang ano eh. Nakakabobo yung ganito. <laughs> Ano?
Di ba? Ngayon, pangalawa, doon sa kanilang lugar, sa Pasay, sa munisipyo, pinipilit nyo lagi
Ito, pati munisipyo, ano, pinagagalitan niya.
isara ng isara yan. Dapat matuwa kayo, may isang mahirap na tao na nagsumikap
Di ba? Yun ang dahilan, mahirap. Mahirap na. Hindi, kuya kasi, maraming kumakain kay Diwata. Di ba? Wala, sabi nga nito nag-comment eh, ba't pinasara daw yung Diwata Pares? Wala ba siyang business at sanitary permit? Kasi para makakuha ka ng ano, ng mayor's permit, sinasabi niya nilalakad niya pa lang eh. Katulad nung yung mga permit niya, 'di ba? May vlog siya nilalakad. Ibig sabihin hindi pa siya kumpleto sa papeles. Marami na kasing kumakain sa kanya. Pagka wala kang sanitary permit, pwede maging threat yon sa health ng mga customers mo. Maraming pwedeng maapektuhan. Hindi dahil naghirap siya, nagsumikap siya. Wala, out sa issue yon. Lahat naman ng negosyante pinagdadaanan yan eh. Yang maglakad ng permit, di ba? Pinagdadaanan lahat. Kaya nga, lumalaki kasi ang negosyo ni Diwata. Lumalaki yung negosyo niya. Normal lang yan. Na kapag wala ka talagang permit, ipasasara ka. Nasa batas naman yan. 'Di ba? Ngayon, magtuturo kayo, eh bakit ika si ganito, bakit si ano. Hindi valid na reason yung magturo ka ng iba. Ang problem kasi, sikat ito si Diwata eh. Kapag hindi mo kinastigo yan, pamamarisan niya ng ibang tao na mag-ooperate ng walang permit. 'Di ba? Sasabihin ng ibang tao, ba't di kayo mag-apply? Eh bakit si Diwata pinapayagan nyo na mag-operate ng walang permit? See? Hindi ko alam kung nag-iisip to si Kuya o hindi eh.
Pati yung munisipyo inaway niya eh.
Sumikat, lumakas, tinangkilik ng mga tao dyan sa lugar ninyo. Di ba? Na dating sa tingin nyo, akala ninyo, porwisyo, wala ng pag-asa. Pero yan oh, nakita yung sumisikat, dapat nga tulungan ninyo, asistihan ninyo, hindi puro kayo pasarap, pasarap, paalis kayo ng paalis. Di ba? Mag-isip-isip kayo. Huwag ganun. Pantanan natin yung inggit, sakit sa katawan yan eh. Di ba? Tulungan natin siya. Diwata,
Office of the Mayor naiinggit dyan. <laughs>
saludo ako sa'yo. Sa'yo ako. Suportahan kita, promise ko yan, hindi pa tayo nagkikita, nandito ako sa Amerika, pero bilib ako sa'yo. Pinapanood ko mga vlog mo. Ganyan dapat, okay? Sa mga vlogger mga kupal, kupal kayo. Okay, Lester Fowler, the vlogger, goodbye.
Wala eh, no? Wala sa wish yung pagtatanggol nito. Nakikita ko yung mga fans ng mga fake ghost hunters dito. Na ang criteria nila basta galing sa hirap, ano eh, utak teleserye, di ba? Basta galing sa hirap, wala na tayong tatanungin doon. Suportahan agad natin. Dapat positive lang ang sasabihin natin basta galing sa hirap at nagsusumikap. 'Di ba? Kahit yung mga mismong government dapat wala nang sasabihin. Kailangan payagan lagi. 'Di ba? Basta galing sa hirap at nagsumikap. 'Yun ang criteria ng mga bobo. <laughs> Ay, Diyos ko. Anyway, mga kababayan ko, paki-comment na lang po. Ano masasabi niyo dito? Maraming salamat. Bye-bye.